What's up mga bossing? Welcome sa ating unang uh, vlog for N B A Cards uh, one oh one. <laughs> Ayan mga bossing. Ngayon, magtuturo uh, tayo kung paano maglagay ng mugs. Mali. <laughs> Paano maglagay ng cards sa magnetic case. Ayan, yung proper way daw kung paano maglagay ng um, card sa magnetic case natin. So, meron ako ditong uh, Spellbound ni Luka Doncic. So, ilalagay natin lahat yan sa magnetic case mga bossing. So, ayan. May apat, limang <clears throat> cards yan. So, nalagay na natin to si Luka Doncic. So, ayan mga bossing, don't forget to subscribe sa ating channel. Click nyo yung ano, yung tawag dito. Um, tawag na, kalimutan ko yung tawag dun sa ano eh, yung bell icon. <laughs> Yun mga bossing. Tagal ko nang di nag, uh, ano eh, nag-YouTube eh. So, ayan mga bossing, start na tayo mga bossing. Okay, eto mga bossing. Dapat may magnetic case syempre. Ayan, number one, magnetic case. Napakaganda niyan mga bossing. So, eto yung card ni Luka Doncic, letter O. So, tatanggalin lang natin to sa top loader. And sa sleeves niya mga bossing. Yan, naka-sleeves yan. So, ang sleeves na yan, gagamitin natin yan mamaya. So, kadalasan diba nilalagay ganyan, no? Naka-sleeves siya, tapos lalagay mo dyan. Mali daw yun mga, mga bossing. Mali daw yun mga bossing. So, try natin mga bossing. Yan. Buksan natin yung isang top lo- ay, top loader, magnetic case natin. Ayan mga bossing. Napakaganda. So, ilalagay na natin yan. Ito yung top. Lagay lang natin yan dyan mga bossing. So, tatanggalin nyo lang yung card sa, sa sleeves. Ayan. Tapos, ilalagay natin yan dyan. Ayan. Walang sleeves mga bossing. And then, ipapatong mo yung sleeves dun sa card. Ayan. Ganito lang yan mga bossing. Ayan. Isakto nyo lang mga bossing. Then, ilock na natin yan. Boom! Perfect. Ayan mga bossing, ganyan ang paglagay ng tawag dito, card sa isang magnetic case. Ayan, Luka Doncic. Ayan, mga bossing. Spellbound mga bossing. Thank you, thank you sa mga ano, sa mga nanonood sa atin dyan. Uh, keep on watching mga bossing para sa ating unang vlog. Susunod, magtuturo ulit tayo about sa N B A cards or uh, caps mga bossing. Yan, bihira na tayo mag ano. Pwede rin tayo mag-upload ng mga N B A topics ulit or basketball topics. Yan. Abang lang kayo mga bossing. Thank you, thank you, thank you, thank you!